Go.
Good morning, world! Good morning, Philippines! Naririto po tayo sa kusina ng Montañeros Residence at naririto po si Aubrey, ah, si Ashley, making suka-suka to our bowl. Ayan na po siya, sumusuka na po sa lababo namin.
Lababo.
At di na po siya, di na niya po alam ang kanyang gagawin.
Anong oras na?
Ashley, um, um, it's three forty.
three forty.
Ng umaga.
forty in the morning. So, Ashley, Ashley, ano ba ang inyong masasabi? Um, tatawagin lang po natin ang kanyang friends na si friend na si Richard Chavez. Ah, hindi, si Jeffrey Perkins. Jeffrey Paging, Jeffrey!
Jeffrey Cortez, kailangan po dito sa interview.
Um, ngayon po, interview, interview namin si Jeffrey Perkins.
Interview.
Jeffrey Perkins, ano ba masasabi niyo sa inyong friend na si Ashley na nga natutulog na sa aming lababo? Ayun po, tatawagin na.
Seriously?
Yes! Hey! Ano masasabi niyo sa aming friend na si Jeffrey?
Wait lang, wait lang. May napasabi si Chinito yung tanod natin. Ako yung messenger.
Natutulog na po siya.
Wait lang.
Ashley, bading na daw.
Ash! God damn it!
Si Richard, tawagin natin si Richard.
Ash!
Akala ko nag-iiyak ka.
Pinapatawag po si Richard Chavez para sa isang interview.
Chavez. Richard Chavez.
Hindi kita, doon tayo sa kusina.
Halika dito, bilis.
Ayoko, baka sumuka ako.
Hindi man!
Kailangan ka dito.
Kailangan ka interview for interview.
Interview.
Yes, man.
Kasi ang inyong friend ay sumusuka na.
Hoy! Yay!
Ay!
Ash! God damn you!
Wait lang, wait lang.
Tama, Ashley, tama na, uy!
Ash! Ash! Si Jeff to!
Guys, just bring it to the third floor na lamang. Ang mga basura ay pa-all na kami kami bukas.
Ang hirap!
Oh, dali niyo na.
Uy, may suggestion dyan si ano yung tanod natin.
Chong!
Alagay daw sa ref si Ashley.
Oy, boys, tulong naman!
Chong, teka lang.
Ashley, alagay ka daw sa ref yung suggestion.
Ashley!
Yun yung final decision. Alagay ka daw sa...
Tol, masok ka, masok ka muna. Wait lang, masok ka.
Sumuha ka pero...
Yabang wala kami kayo na bukas.
Pero huwag kang tumulog dyan, putang ina mo.
Hindi na. Ashley, sa C R na lang.
Ashley! Magpahinga ka na, Chong.
Guys, we need
Sana gumana yung aking ano.
Sorry. Pasensya na. Yung, be- yung isa sa mga best friend ko.
Hi! O, nasa T V kayo, T V!
Hi!
Facebook!
Facebook purposes to, di ba?
Ay, binabati yung mga Facebook users.
Ashley!
Hello! Ryan!
Love you.
<laughs>
Tanggalin natin lahat ng mga
Woo! Ta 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 ta.
Kaya dali na natin sa third floor.
Sa third. Baka bumaba eh.
Hindi.
Ha? Baka bumaba, malikot yan.
Kaya mo siya mahulog
Baka,
Hindi, hindi.
siya.
baka madali ka yung mga gamit.
May C R naman dun.
Teka lang, Ashley!
Tol, may, may C R sa third floor.
Hindi, alam ko na.
Eh! Ah!
Pahigayin na natin doon.
Ano mo?
Hindi, nasusuka yan, nasusuka yan. Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Tol, Jeffrey, Huwag mong pigilan, susuka.
Nasusuka lang yan, nasusuka yan.
Tulog siya kanina.
Hindi, oo, naga, naga ano lang yan. Sige lang.
Jeff, ha? Linisan mo yung suka niyan, ha?
Nangyari?
Tol, sabaw na lang kasi baka magbara. Sabaw na lang. Tol, sabaw na lang. Sabaw na lang.
Sa third floor, sa bow.
Magbabara kasi yan eh.
Sa banyo ka na lang.
Halika na dito. Ashley! Si Jeff to!
Suntukan!
Ashley, wait lang. Ako may pag-usap. Ashley, sa bowl na lang, sa C R ka na lang.
Ano?
Kasi baka magbara dito eh. Hindi, hindi. Hindi, hindi sa okay.
Ashley.
Baka lang magbara.
Ganto.
Pagod ako sa'yo.
I, i ano mo, i, i, ano mo yung lang, ngalang-ngalang mo.
Tigilan mo. Hindi.
Magsuka ka talaga, ha?
Wala yan.
Hindi, pasukahin mo lang kasi masyado na marami yung Sa C R ka na sumuka, ha?
Tol, sa C R na lang. Magbabara yan.
Okay na, okay na.
O, tra- hindi, hindi, hindi. Isuka mo talaga yan.
Tol, hindi okay yan dyan.
Pilit na suka.
C R na lang mo.
Pilit na suka, ha? Tara, tara, tara. Hindi, sasamahan kita.
Salamat ka, hindi ka nakaulan ng konti.
Pilit na suka, ha?
Patay ka sana sa
Hindi, hindi, hindi. Pipilit natin, su pipilit natin na sumuka ka.
Hindi, dude.
Okay? Para hindi, para hindi ka ganyan yung pakiramdam, ha? Tara sa C R. Huwag dyan kasi hindi pwede dyan.
Hindi, iniisip ko lang.
Sige, sige, sige lang.
Ano yun?
Hindi, iniisip ko lang.
O, lakad na tayo. Sa C R tayo. Pilitin mo isuka.
R N ka na ba?
Tara, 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 tara.
R N ka na?
Sayang yung tubig, tinatapon mo.
Hindi na
Ha? Oo, tinatapon mo yung tubig.
Inaayos Inaayos ko lang na, na, ako kay ano.
Tama na, tama na. Tara. Hindi, tara na, tara na. Tara sa C R. Wala na akong alam sa C R, tara. Pilitin mo sumuka, ha? Igano mo yung ngalang-ngalang mo, ha?
Kuskus mo kasi, dot-dot mo sa puwet, dot-dot mo sa bibig.
Oo nga.
Siya.
Sabi ko nga.
Guys.
Kaya sa C R ah.
Ashley. Wait lang! Hey, James! Oh. Ashley!
Oo.
Smile! Ah.
Upo lang, upo lang.
Mm, dito lang.
Pambata. Pambata upo.
Pambatang... Crouch! Crouch!
Uy, pilitin mo sumuka. Igano mo, igano mo yung ngalang-ngalang mo.
Gusto mo ako pa?
Uy!
Ako duduk ka.
Igano mo, hindi na. Sige, sige. I-ano mo yung ngal- ngalang mo. Sige na. Para lang sumuka ka.
Sige na, Chong.
Ba?
Sige na, Chong.
Hindi, isuka mo nga. Sabi, sabi ng nurse, puro nurse ang kasama mo dito, ha?
Tatlo, tatlo kaming nurse dito, gago.
Sige na. Sige na. I ipilitin mo sumuka ka.
No, it's only two and a half, soon to be R N.
Pilitin mo sumuka ka. Ganun mo yung ngalang-ngala mo.
Kahit na?
Ilabas mo yan sa ano. Sa ngala-ngala, wag sa dila.
Ashley!
Nakikita ko si Jeffrey sa'yo dati.
Ako na.
Pare, nakikita ko si Jeffrey sa'yo dati.
Ash. Ah, Kia?
Hindi ka nasusuka?
Ako na.
Nasusuka ka ba? Umupo ka.
Ayaw niya. Lasing yan.
Hindi, ganun lang mo, ganun. Sige na.
Ayaw niya.
Ha?
Hindi talaga.
Ano yun?
Yeah.
Ano yun? Ano yun?
Siya kaya ako bata.
Oh, sige, sige, sige. Labas na tayo. Labas mo na.
C R daw siya.
Oo.
Alright, okay.
Labas daw tayo.
Okay.
Pinsan! Just blow! Just blow my... Blow, Ashley, blow!
Blowing ako, God damn it!
O, tara na. Labas na tayo.
Ashley! Nilinis ko pa naman yan, Ashley, kaninang morning.
Alam ko yun.
Ilabas mo na, ha? Ilabas mo. Ilabas mo muna, ha?
May susi ka?
Ha?
Susi.
Tara naman na. Ha?
Susi.
Si four?